Dito sa isla ng Camiguin ay merong isang barko na punong-puno ng kalawang at tila bang iniwan na nito ang paglalayag sa karagatan sa loob ng mahabang panahon. Pero alam nyo ba na hindi ito basta-bastang barko lamang na basta na lang pinabayaan ng panahon? Dahil ang barkong ito ang tinagurian at binansagang legendary na barko dito sa Camiguin. At ito daw ang kauna-unahang barkong pampasahero sa islang ito. At ito ang Hijos one na naglalayag noon dito sa Camiguin ng mahigit fifty years o limampung taon. At dito nanindig ang aking balahibo dahil halos ng aking nakausap, itong Hijos one daw ang pinakamalakas na barko daw noon. Bakit? Dahil yung ibang barko kapag may bagyo ay di na maglalayag. Pero itong Hijos one, walang takot daw na susuungin ang malalaking alon despite sa liit nito.
Dati, yung ano, itong barko na to, yung M V Hijos, mga low pressure pa lang, ang iba hindi na naglalayag. Pero itong Hijos, kahit low pressure, kahit malalaking alon, naglalayag yan.
Halo!
Yan, ganyan, katibay yan.
O di ba, narinig nyo naman, sa loob ng mahabang taon ng paglalayag, walang bagyong makakatinag daw nitong Hijos one noon. Talagang legendary talaga.
Tanong ko lang yan, sir. Yang Hijos, sir, ilang taon na kaya yan, sir? Yang barkong yan, sir?
Ah, siguro mahigit na yung mga ano, mga sixty years. Sabi ng kalululuan ko, nasa mga eighty o mga isang daan na yun. Yan ang kauna-unang barko sa Camiguin nga pang-transport.
Grabe, no?
Sa ngayon ay hindi po maalis o magalaw yan dahil may plano sana na gawin itong isang tourist spot o isang historical na pasyalan. Pero ang pwesto na kinatayuan ng barko ay isang sanktuaryo at bawal masira ang mga corals na nakapaligid nito. Kaya sabi ng aking nakausap na si Sir Edwin, mahaba-habang proseso pa daw ito kung matutuloy. By the way, itong Camiguin ay isa palang isla dito sa Mindanao at kailangan talagang sumakay ng barko para makatawid sa islang ito. Kaya yung iba, especially mga taga Camiguin, ay di maiwasan maging emosyonal kung makita nila itong Hijos one dahil puno daw ito ng alaala ng kahapon ang barkong ito. At bago ko tapusin ang video ito, isang malaking pagpupugay at maraming salamat Hijos one sa iyong serbisyo. At maraming salamat din kay Sir Edwin sa kanyang pagbahagi ng istorya ng kahapon nitong Hijos one. At kung umabot man kayo sa punto ng video natin ito, ay pakicomment kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento nating ito. At huwag din natin kalimutan i-share para maipakita natin sa lahat itong legendary na barko, ang Hijos one dito sa Camiguin Island. So dito lang tayo mga boss. Ito pala si Rentoms T V. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Salamat!